Morning. Morning mga tol. It's Saturday in the morning. 6:39. So meet ko yung dalawang friends ko doon. So mag-uuriyong kami yung araw na to. So ngayon ko lang uli sila makaka-ride after 2 weeks. Kasi lagi kami may pasok ng Sabado. So stay tuned, keep on watching. Please like and share na rin. So antabayanan nyo lang yung mga views na madadaanan natin yung araw na to. So meet na natin yung makakasama ko yung araw na to. Tara, rides. So ito na eh. Dito na tayo. Dito na isang yung pinakamalakas sa amin. Ito na. Ito ang idol ko eh. Malupit kong idol to. Si Boss Eric. Kaya lagi meeting place namin. Parang tumagay pa kayo gabi ah. Ha?
Nandito na.
Malayo pa yun eh. Sa Sachon pa yun eh.
Ayun na.
Tatlo lang tayo?
Okay, susunod daw si JC.
Attendance is a must daw eh. Pwede muna. Okay lang. Tara, rides na to. May kasama pa yata oh.
Mano,
Ganito na lang gawin natin. Shortcut na lang tayo. Huwag tayo dito sa bike lane. Dito na tayo dumaan sa Yushindoji. Para isang diretso na lang. Para mabilis tayo. Dito na tayo. Tapos hindi na tayo pupunta ng bike lane. Dire-diretso na natin. Labas tayo dito sa ano. Munsan na.
Mga 80 ba yun?
Balikan tingin ko, 80, 90. Balikan na yun. Hindi, kagandahan dito. Walang ano. Walang ahon. Yung isa lang yung ahon, yung malapit na. Ready na yung mga ano. Mga stats nila. Ano? Mag-story na lang tayo. <laughs> Kanya-kanyang story eh.
Yung huli nga nilang isda, magkakaparehas eh. Nakaraan eh.
Oh, 7:30 tayo ah.
<laughs> Wala nakahuli.
Pagod na. Pagod na agad ah. Sumasabit na. Ayun na. Karap-harapan na naman. Naiwan na naman ako. Maagang tulak to ah. Hindi na pa tayo ah. So, nabago yung plano. Changwon kami. Yung dati namin pinuntahan beach. Dito tayo Changwon Loop to. From Jinju to Changwon. 50 meters, kilometers to. Mga 50 kilometers na. Papunta pa lang. So, maka 100 kilometers kami yung araw na to. Stay tuned. Keep on watching. Stay sa amin lahat. Sana sana mag-aaral. Mapagkakatayo sa amin. So, sa tayo kami. Kami kami sa aming ride yung araw na to. Nagigising din kasi. Maaga-aga, liwanag na eh. Wala pang alas 5, maliwanag na eh.
May madaanan tayo doon, no? May nakita kami dati ni Daddy doon na bundok, yung parang may tulay din, katulad doon sa may ano. Mamaya tuturo ko sa'yo. Maganda na, baka sa atin labas natin eh ito. Yun, doon din. Pupunta din tayo ng bike lane. Iwasan lang natin yung mahabang pataas. Lalagpasan lang natin yung mahabang pataas, yung putik-putik na pataas. Yung makunat. Yung makunat na daan.
Basic lang yung kalsada eh. Doon yung
Iniwasan namin yung makunat na daan. Sa makunat din pala kami dadalhin. Yun yung bike lane sa taas oh. Iba na to, hindi ka mo bansong to. Changwon na to kamo. <laughs> Degok yung pag-uwi. Yun pa rin ang dadaanan eh. Mamaya, ganun din dadaanan natin. Maganda yung narurotate eh, no? Saka yung up and down. Kahit 190 degrees.
Kaya lang sa Temu yata, kailangan yung
Credit card ka dapat eh. Hindi ka pwede nung ano, yung EJ, yung sesend mo sa kanila yung bayad, ayaw nila.
credit card ba? Yung card natin sa ano? Ay pag yung sa ano natin, yung
Yung bangko ng HESA, try nyo minsan.
oo.
Sa Temu man English eh.
Ay baka sayang yung ginayos dati.
Pakinabangan mo, nandiyan pa naman, di ba?
Ha?
Tuloy mo lang, tapos na ba?
Yung hindi pa.
Tapos na ang ano niya, trial niya, ay tuloy-tuloy mo lang. Kaso hindi mo din magamit halos eh, no?
Pangit.
Makuting-ting. Lalo Strava.
Yung Strava, nagagamit ko.
Gamit mo lang siya, stats lang din, yung winding lang.
Maganda yung ano ngayon, maganda yung trial.
Ngayon may video na siya eh. Tinry ko siya, 7 days lang. Kinancel ko na uli.
Ayaw ko ng trial-trial.
Basta huwag mo kakalimutan. Pag nakalimutan mo, yari ka talaga.
Matik na, after trial.
Oo, kasi nagbigay ka ng account eh.
So,
Kukunin na lang nila yon.
ito nga yung YouTube eh, kinaltas din doon, hindi ko alam.
Ay, sa YouTube wala pa. Magkano din sa YouTube?
30 yata, di ba?
Sa YouTube, 100 mahigit.
Oo. Wah! Nakuha na!
Premium, isang buwan. Ah, dalawang buwan, tatlo.
Shit, nagbabawal na technique na to. Tabi-tabi po, tabi-tabi po, makikiihi lang po. Malayo pa yung iihian, kaya napaihi na.
Uy, ano pala siya? Kumukulay.
1 hour driving. Umihi lang saglit. So, rat-ratan. So, mga isang oras kami nagbabike. Kaitong pa lang kami. Estimate ko, mga isang oras kalahati pa. Ganun kalayo din. So, ayan pala si Eric. Sila Kat. Pinakamalakas sa amin yan. Aakyat na yan sa Bitukang Manok. Sa Atimonan. Pansin nyo. Ayan na. Simula na ng palay. Simula na ng palay yan. Tama-tama, October. Harbesa na sila. Ang galing ng patubig eh. No?
Walang holiday. Walang holiday ang July. Ha? Walang holiday ang July. Wala tayong kape. Diretso, walang kape.
Wala. Walang kape-kape.
Ha? Ah, holiday? Wala yata. Wala nang holiday sa July. Ano na yon?
Ano na, summer vacation na. Holiday, magsawa ka na sa holiday. Parang holiday yung pasok mo, 5:30 lang eh. <laughs> Pero pag nasanay ka eh, nakakatamad na rin yung mag-o-overtime ka eh, no?
Ang tagal ng oras pag nag-OT.
Oo, oh, yung sabi mo alas 8 ka pa.
Samantalang dati basic na yung ano eh. Alas 8 eh.
Problema pa eh, no?
Hindi namin yan alam. <laughs>
<laughs> Since talaga, no? Bihirang lang talaga.
Ngayon, wala na. Nagbawalan na mag-OT.
As in, nawala na ta. As in, wala talaga.
Oh, wala na. Wala na nga yung jangjang namin. Hindi na nga pinapapasok sa Sabado eh.
Ay.
2,000 years later.
화장실 eh, no?
Bago lang. Na, bago lang yan ah.
Kubo?
Oo.
Oo, bagong kabit.
Dati wala lang yan, wala yung mga kubo. Bumili pa ng ano sa Pinas.
Hindi nga, parang ang Bora eh. Ayun, nakalagay doon, di ba Bora?
Hindi tayo pumasok ah, naka, ano tayo.
May kubo-kubo na, no? Maganda Ito.
Dati si Ate
Diyan nagsunbathing si ano eh. Si Boy Dilaw.
Init, no?
Hindi pa mainit yan. Pagka nag-summer pa lalo yan, mainit yan.
Sakto lang yung daanan natin mamaya kasi
Malilim yun. May mga cottage-cottage, libre yan. Walang bayad yan. Ano?
sa atin 50 yan.
Ay, hindi lang.
Wala nang 50 sa atin.
500 na yan.
Wala nang kwenta.
500 yan.
Sa atin kasi.
Ay, si Boy Dilaw. So, touchdown kami. Oo namin. 3 hours, kasama na yung pahinga. 7:30, dumating kami dito 10:30, 45 kilometers na. So, abutin din kami ng 90. Balikan na rin siguro. Fishing, fishing. Pwede ka mag-fishing pala dito eh, no? Fishing boat. Duyan. O, dito na, touchdown, parola. May parola pa dito. Pwede tayo sumakay doon siguro, no? Akyat tayo. Pwede yata umakyat doon eh, oh. May daan eh.
Kung mahuli natin. Ayan o, laki oh. Nalulutang lang oh. Dalawa.
Pero pag namimingwit ka na, walang huli.
Walang huli.
Touchdown kami. So, sa mga gustong mag-beach dyan, lalagay natin yung address dito. So, inabot kami ng 3 hours pagbabike. Okay lang. Hindi naman ganun kainit.
Yung mga binibili ni Bert na commemorate ng ano.
Pero suabe. Panalo.
Balat.
Sarado. Sarado. Para pwede umakyat eh. Para nakasarado. Ito pala picture niyo. One gam. Wangam. Sarado. Ay, may lock. Nakalock siguro. Nakalock. Ayos, touchdown kami dito.
Picture mo na yung ano, <laughs> manyok nyo na niya.
Selfie pre, selfie pre, doon.
Ayos na. Nakakain na rin after 10 years. Oh. Food trip. Oh, sorry, sorry. Parang isa pa dun, oh. Isang gano'n, oh. Isang tunnel na mahaba, no? Wala na sumagot. <laughs> Ayaw ko na. Woo! Thank you, Lord.
Dulo na nga lang ng daliri.
Lahat ng oras na yun. <laughs> May isang kalahati pa yun. Punta mo yung tunnel. Lalabas ka uli dito. 100 mahigit na yon.
Woo! Touchdown!
Nakarating na sa office.
Ay! Oh, attendance! Attendance, oh!
Extra extra pa.
Ow!
Ilan? Nakailan?
91.
21.
Kulang-kulang 92.
Antayin niyo muna kami sa Chunbo para 92. Balik na kayo pa uwi.
Hindi na, mag-attendance ka na. Nandito na tayo. Yung picture mo na.
Punasoy.
Patay ko na dito. Naraos kami. Thank you. Walang ano. Walang nasaktan. Safe rides lahat. 8 hours, oh.
Pet lang masakit. <laughs>
Log it. Pati log it eh. Na ano na eh.
Oh, poste na.
Sabihin na.
<laughs> Poste na pinipicture mo. <laughs>
Pwede naman magalit-galit na uli. <laughs> Ay, bukas jogging naman, no?
Ano?
O ano?
Sige, sige.
Hindi.
Next time ulit.
Next time uli.
Balikan natin yung soju ni Manang.
Ayos. Oh.
<laughs>
Masarap yung samgyutang ni Manang na yun. Babalikan natin yun.
Tara, tara. Ano tayo?
O, ingat. Dito na kami. Dalawa-dalawa naman pala eh.